Alam mo ba na may isang bagay sa kusina mo na matagal mo nang ginagamit sa pagluluto, pero hindi mo alam na gamot pala ito? Yan ang ginger o luya. Ang luya ay isang uri ng halamang ugat o rhizome, na isa sa mga pinakapopular na halamang gamot at pampalasa. Naglalaman ito ng mga bioactive compounds, na siyang nagbibigay ng anti-inflammatory, antioxidant, antimicrobial, anti-cancer, cardiovascular, neuroprotective, at digestive benefits sa ating kalusugan. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang mga kahangahangang benepisyo ng luya. Kung ikaw ay naghahanap ng natural na lunas, na mura at madaling gamitin, siguraduhin tapusin mo ang video na ito. Mga benepisyo at sakit na kayang pagalingin ng luya. Number 1. Panlaban sa pagduduwal o nausea. Taglay ng luya ang compound na tinatawag na gingerol na isang natural na sangkap na may kakayahang pakalmahin ang tiyan at pigilan ang signal ng pagsusuka mula sa utak. Pinapabilis nito ang gastric emptying, o ang paggalaw ng pagkain mula sa tiyan, kaya nababawasan ang pagkahilo at pagsusuka. Ang mga uri ng nausea na natutulungan ng luya ay ang mga sumusunod. Morning sickness. Ito ay isang karaniwang kondisyon na nararanasan ng maraming buntis. Motion sickness. Kung ikaw ay madaling mahilo sa biyahe, ang luya ay natural na paraan para iwasan ang pagsusuka. Chemotherapy-induced nausea. Sa mga cancer patients, ang luya ay pwedeng makatulong para guminhawa ang pakiramdam. Post-surgery nausea. Ginagamit din ito bilang tulong sa mga pasyenteng bagong opera. Number 2. Anti-inflammatory at lumalaban sa sakit. Pinipigilan ng luya ang mga chemicals, gaya ng prostaglandins at cytokines, na siyang nagdudulot ng pananakit at pamamaga sa ating katawan. Ang mga uri ng sakit na kayang pagalingin ng luya, dahil sa anti-inflammatory effect na taglay nito, ay ang mga sumusunod. Arthritis at rayuma. Nakakatulong ang luya sa pagbabawas ng pananakit, pamamanhid, at paninigas ng kalamnan. Muscle pain mula sa pag-eehersisyo, at labis na pagtratrabaho. Napatunayan na ang regular na pag-inom ng luya ay nagpapabilis ng pag-recover ng mga kalamnan pagkatapos ng matinding physical activity. Menstrual cramps o dysmenorrhea. Sa mga kababaihan, ang pag-inom ng ginger tea o supplements ay nakakabawas ng sakit tuwing may regla, na halos kapantay ng epekto ng ilang mga pain relievers. Migraine at sakit ng ulo. May kakayahan din ng luya na i-relax ang mga ugat at bawasan ang pressure sa ulo, na siyang dahilan kung bakit ito mainam na lunas sa migraine. Number 3. Antioxidant. Ang antioxidants ay mga sangkap na tumutulong upang labanan ang tinatawag na free radicals o mga mapanirang molecules sa ating katawan.
Ang mga ito ay nagdudulot ng cell damage, pwedeng mag-trigger ng pamamaga, konektado sa pagtanda, cancer, sakit sa puso, at neurodegenerative disease, tulad ng Alzheimer's disease. Ang mga ito ay natural na bahagi ng katawan, pero kapag sobra ang dami nito dahil sa stress, polusyon, o maling pagkain, ang mga free radicals ay maaaring makapinsala sa ating kalusugan. Ang luya ay neutralizer ng free radicals, nagproprotekta ng mga healthy cells laban sa oxidative stress, nagpapabagal ng cellular aging, at nagpapalakas ng immune system. Number 4. Pampababa ng blood sugar. Ang luya ay may kakayahan na pataasin ang insulin sensitivity ng isang tao, kung kaya mas epektibong nagagamit ng katawan ang insulin. Binabawasan din nito ang fasting blood sugar levels. Pinapabagal ang pag-absorb ng sugar mula sa pagkain sa digestive system. At pinipigilan ang oxidative stress na nakakasira sa pancreas at blood vessels ng mga diabetic patients. Ang mga kondisyon na natutulungan ng luya ay ang type 2 diabetes. Lalo na sa mga gustong kontrolin ang sugar gamit ang natural na paraan. Pre-diabetes o borderline high sugar. Mainam ito para hindi na umabot sa full-blown diabetes ang isang tao. Insulin resistance. Tumutulong ang luya para mas epektibong tumugon ang katawan sa insulin. At sa mga may diabetic complications. Dahil pinoprotektahan nito ang kidneys, mata, at ugat laban sa pinsala ng sobrang asukal. Number 5. Pampababa ng kolesterol at presyon ng dugo. Ang luya ay maaaring makatulong upang bumaba ang kolesterol, blood pressure, at protektahan ang puso mula sa malalang sakit, tulad ng stroke o atake sa puso. Ang luya ay may natural na kakayahang pababain ang LDL cholesterol o bad cholesterol. Pataasin ang HDL cholesterol o good cholesterol. Paluwagin ang mga ugat upang bumaba ang blood pressure. Pigilan ang blood clotting na maaaring magdulot ng stroke. Bawasan ang inflammation sa mga blood vessels. Kontrolin ang triglyceride na isang uri ng taba sa dugo. Nagpaparelax ng mga ugat at nagpapababa ng presyon ng dugo. At tumutulong sa pag-iwas sa stroke, atake sa puso, at atherosclerosis, o ang pagkakaroon ng pagbabara sa daluyan ng dugo. Number 6. Pantulong sa panunaw o digestion. Ang luya bilang isang natural na digestive aid, ay matagal nang ginagamit upang mapabuti ang takbo ng ating panunaw. Ito ay tumutulong para sa mas mabilis na paglabas ng pagkain mula sa tiyan papuntang bituka. Nagpapalakas din ito ng bile at digestive enzymes. Nagpapakalma sa tiyan at bituka, upang maiwasan ang spasms at pananakit ng tiyan. Nag-iiwas sa indigestion, na karaniwang sanhi ng kabigatan ng tiyan pagkatapos kumain.
At nagpapalakas ng gana sa pagkain sa pamamagitan ng pag-stimulate ng mga digestive enzymes. Kung gusto mo ng mas marami pang natural na health tips, huwag kalimutan na i-like, mag-comment, at mag-subscribe sa Healthy You channel para sa mas marami pang ganitong video.